Magandang hapon sa inyo guys. So nandito ako ngayon guys sa ano sa pinagtrabahuan ko dito sa kumpanya dito sa aking uh, pinagtrabahuan sa Saudi Arabia. Okay, let's go. Ayan, oh, dito yung ano area. Nandito ako sa labas na aking company, pinagtrabahuan dito sa site. Dito sa Tabuk, under Neom Project. Okay. So ngayon guys, uh, magsasalita lang ako, may kunti akong sasabihin sa inyo dahil ano, uh, Uh, regarding to sa yung mga ibang kasama namin, mga tropa namin doon sa Riyadh, sa uh, company namin, eh yung mga ibang kasama namin na mga driver ay umuwi na. Isang buwan lang sila, tapos yung iba uh, wala pa isang buwan, umuwi na agad dahil may konting problema ang company, yung management. So nagpa-rescue sila ng pulo Uh, dito sa Saudi. Yun, tapos na-rescue sila, na-rescue sila ng pulo. Tapos ayun, uh, binayaran, nakauwi na sila sa Pinas. Kaso nga lang, nung umuwi sila, hindi sila dumiretso ng agency. Dumiretso sila sa uh, Tulfo, sa Raffy Tulfo in Action. So ayun, eh yung company namin tsaka agency, ayun, natulpo. Dahil nagsumbong sila sa Tulfo, ayun, uh, natulpo yung company namin, tsaka sabit yung agency. So ngayon guys, so regarding naman dito sa amin, yung kaming mga naiwan dito, uh, walang problema. Okay naman kami dito. So regarding naman sa status namin dito, uh, yun, uh, tuloy-tuloy ang ano, laban lang. Tuloy-tuloy ang overtime, trabaho lang. Uh, hindi kami, hindi kami ano, hindi kami apektado sa mga umuwi dahil nandito kami sa site, tra- nagtratrabaho. Basta sumasahod lang, laban lang. So ano kasi uh, ano lang uh, ano kasi na ano lang ako sa mga kasama ko, uh, mga kasama namin, uh, dahil umuwi sila. Umuwi, umuwi silang ano, wala silang nadala dahil pamasahe nila siyempre. Uh, tsaka wala pa sila under probi, probi pa sila. Kaya yun, nakakalungkot din mga kasama yun umuwi dahil ayun, di na di nila gusto. Tsaka yung management siguro, yung company namin, ayun. So yun lang guys, uh, Yung video, panoorin nyo lang yung video doon kay Sir Raffy Tulfo, Idol Raffy Tulfo. Ayun, naka-upload na doon. Ah, uh, yung company namin saka agency, ah, malalaman nyo nandun. Panoorin nyo yung video. Yun lang mga idol, yun lang guys. Okay. Malamig na dito sa Saudi. Yun lang guys. Uh, ingat kayo. Bye-bye.